Okay, so welcome back sa ating channel. Ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-edit gamit ang ating Photoshop para sa isang two by two picture. Okay, so let's get started. So dito, click lang natin yung new file para makapag-create tayo ng template natin para sa ating two by two. Dun sa custom, okay, uh, select lang natin yung sa width, gawin natin two. Yung height, gawin din natin two. Dito, parating inches, then resolution is three hundred. Then click create. So once na makapag-create na tayo, meron na tayong two by two, uh, size para sa ating, uh, gagawing two by two picture. So makikita nyo siya dyan. Then kung okay na, okay, click natin yung file again, then open. Select natin yung picture na ating i-edit. So dito meron na akong nakareading picture. Ayan, click natin yung open. Dito gumamit lang ako ng picture na merong, uh, plain background para later on, uh, madali nating i-select yung part na gusto nating i-edit. Ayan, so once na mag-open na siya, close nyo na yung previous, uh, tab. Then click yung crop. Yung crop tool na yan. Then select nyo yung two by two. Then make sure na two yung nakalagay dyan. And two rin dyan. Dito naman is three hundred. Kapag na double check nyo na, create tayo dito ng square. And i-center lang natin siya dito sa picture na, uh, gusto nating, um, i-select. So once okay na yan, naka tingin nyo okay na yung position niya, click nyo lang yung enter or yung check button na yan. At ayan na siya. May, kung makikita ninyo sa ruler sa taas, ayan, eksaktong two inches siya. Medyo ibaba natin, center natin dito sa gilid, two rin yan. At ayan, meron na kayong, uh, two by two size picture kapag print yan. And lakihan natin para makita natin yung details ng, um, picture. Makikita ninyo meron siyang imperfection, meron siyang parang tigyawat, butlig dun sa, uh, kanyang pisngi. Later, aayusin natin yan. So dito, gagamitin natin yung ating magiging best friend, yung ating quick selection tools. Ayan, madali lang natin siya na-select kasi plain lang yung kanyang background. So kapag mag, uh, ready kayo ng picture, make sure take a picture dun sa merong background na plain lang. At dito, na-try natin i-resize yung, uh, selection natin gamit yung Alt button sa keyboard para yung plus and minus sign dun sa loob ng circle is, uh, magbago. Pwede natin siyang mai-adjust. Pwede natin siyang dagdagan, pwede natin siyang bawasan. And halimbawa, nahihirapan tayo mag-adjust, talagang hindi tayo sanay.
Uh, tulad nito, um, ilabas natin siya. Ayan. Meron tayong option sa bandang taas, yung select uh, object or subject. Ayan, i-click nyo lang yan. Then after a few seconds, kusa na siyang magse-select doon sa picture na gusto nating i-edit. Ayan, kung nakita ninyo, umayos na siya. Although merong konting naliligaw dun sa taas, pero uh, tiwala lang. After nyan, i-click nyo yung uh, add mask dyan sa bandang ibaba. At ayun na. Kung makikita niyo, napakalinis ng pagka-cut niya doon sa gilid. And para mas madali niyo siyang makita, click niyo yung, uh, yung layer na yan, then solid color. Lagay tayo ng color sa kanyang background. Dito, gawin natin white. Taas natin yung picture para lumitaw siya. Ayan. So, meron tayong white background. So, makikita niyo dun sa bandang taas yung excess hair. Ayan. So, palitan natin siya ng kulay yung kanyang background. Gawin natin red or ito blue na lang. Ayan. Then, select natin yung layer. Then, hanapin niyo yung bucket. Yung paint bucket tool. Then, select niyo yung layer na yan na papalitan niyo ng kulay. Yan. Click OK niyo lang yan. Then, ayan na. So, kung makikita ninyo maigi sa bandang taas yung buhok. So, para mawala yan, gamit tayo ng eraser. Ayan. Pwede nyo i-drag, pwedeng pa-click-click lang para matansya nyo lang yung part na gusto ninyong burahin. Ayan. Para lang tayo nagtitrim ng buhok. So, kanina, kung makikita ninyo, mukha siyang stress. Ngayon, uh, medyo nabawasan yung stress level niya dahil uh, binawasan natin o inedit natin yung kanyang buhok. And mamaya, pakinisin pa natin yung kanyang mukha. Makikita niyo meron siyang tigyawat ng dalawa. Gamit naman tayo dito ng spot healing tool or healing brush. Ayan. So, click niyo lang yung spot na gusto ninyong ayusin, dark spot or uh, pimples, yan, para medyo kumilos siya. At kapag okay na siya at kontento na kayo, uh, pwede na natin siyang ibalik ngayon dun sa kanyang white background. So, hanapin niyo ulit yung kanyang bucket. Ayan. At ayan, ready for printing na siya, two by two. So, para mas maging okay pa siya, subukan natin palitan yung kanyang damit.
Pili tayo dito. Meron na ako nakuha sa internet kanina. Ito, idol ko to eh, si James Bond. Ah, para astig. O, makikita ninyo. Yan, gamit, uh, yung quick selection tool ulit yung ating best friend. Hindi tayo gagamit dito ng um, select subject kasi madadama yung ulo since yung upper part lang naman ng damit yung kailangan natin. Kaya yun lang yung ating select. Yung baba, kahit hindi nyo na ayusin since hindi naman yan makukuha mamaya. Then, Control X para i-cut and paste natin dito sa ating picture na i-edit. So, makikita ninyo, nandun siya sa likod. Ayun, no? Okay, so ibaba natin yung picture natin para lumutang yung damit punta sa ibabaw. At ito yung sinasabi ko na kahit yung ibaba, hindi na natin siya ayusin since yung upper part lang naman yung kailangan natin. So, at ayan. So, nakikinikita nyo na ba kung sino ang magiging kamukha? Expectations versus reality ba? Well, tingnan natin. So, dito, yung opacity niya medyo palabuin natin para makita natin yung sukat nung uh, picture dun sa sukat ng damit. So, i-control T para ma-resize natin siya. Dito, kailangan natin maging matyaga since kailangan natin siyang i- ipantay para yung laki ng picture at laki ng damit ay maging uh, proportion naman siya, hindi siya magmukhang alangan. Ayan. So medyo kakain talaga ito ng oras at mukhang nakikinita ko na rin kung sino yung magiging kamukha. Ah. Si Senator yata ah. Si Senator na nga. Well, mamaya makikita natin ito ng malinaw. So dito gumamit ako ng warp, right click, then select yung warp para siya lumabas, para ma-distort natin yung kanyang uh, damit. Ayan. Para isasakto natin siya doon sa kanyang leeg, hindi siya magmukhang alangan. Then saka natin ibalik yung opacity niya to one hundred. Ayan. Mukhang ano na nga ah. Mukhang si Senator Manny Pacquiao na nga ah. Oh. Ayan. So, hindi pa ako satisfied. Mukhang maliit pa yung kanyang damit eh. Ah. And malaki yung kanyang ulo. So i-adjust pa natin hanggang sa makuha natin yung desired uh, size ng kanyang damit. Ayan. Pero at least, kumpara kanina, yung stress level ng picture, uh, mukhang nabawasan naman since nawala na yung kanyang tagyawat, yung excess hair, and nagkaroon siya ng maayos-ayos na damit. Okay. So, antayin lang natin. I-ayusin pa natin ng konti hanggang sa maging satisfied na tayo.
Hindi naman natin siya gagawin perfect since ano lang naman ito eh, for, uh, sample lang naman para maipakita sa inyo kung paano yung pinakamadaling paraan para kayo makapag-D I Y ng inyong two by two picture and one by one picture kung meron na kayong printer sa inyong bahay. Okay? Yan, ayusin lang natin siya. Yan, yan ang kagandahan kapag, uh, plain lang yung background ng picture na inyong, uh, ginamit. Uh, madali lang siya. Basic na basic para sa mga beginner. Okay, kahit, uh, sundan nyo lang yung video, uh, sigurado makakagawa kayo ng sarili ninyong two by two picture at kayo na rin mag-print. Yan, parang okay na. Tingnan nga natin, okay na ba yan? Mukhang pantay na. Ah, yan yung kanina. Yan yung may damit. Ayos ba? Ah, maning money ah, Manny Pacquiao ah. Akala ko kanina double oh seven eh, hindi pala. So, yan, ayusin na lang natin, konting retouch pa para maging okay na rin siya. Yan, nakita natin at konting warp pa. At ayun. Okay. So, after natin yan, kapag satisfied na kayo dun sa size ng inyong damit, ay pagsamasamahin na natin yung kanyang mga layer. Pero bago yan, gawa muna tayo ng panibagong, uh, template natin para sa four by six, uh, photo paper. Ayan, four, six, ten inches, then three hundred, then create. At ayan. Pag meron tayo, balik tayo dun sa ating picture. Then select natin yung tatlong layer, control, then click natin silang tatlo, right click, and then merge layers para maging isa sila. Kapag nag-combine na, okay, control C, or control A para i-select, then control C for copy. Then punta tayo dun sa four by six template, then control V para i-paste. At ayun na yung ating picture. Position lang natin siya dun sa upper left. And maglagay tayo ng line. Right click. Then dun sa binding option, Then stroke. Yan. Dito, two lang yung nilagay ko para magkaroon siya ng line. Click OK. Ayan. Then, igilid natin. Dito sa four by six, pwede tayong makagawa dito ng apat na two by two. And then, walong one by one. Yan. Copy natin siya dyan. Right click, then duplicate layer lang. Ayan. Then, select natin sila pareho. That's control, then click natin, then right click, then duplicate layer again. And then, i-drag down. Pagkatapos nyan, select tayo ng isa. Yan. Para gawin natin namang one by one. Same process lang. Yan. Duplicate. Okay. Drag natin sa baba. Then, kapag na-drag natin sa baba, i-resize natin. Control T. Yan. Kung makikita ninyo, dapat yung one inches, one inches, tatapat yan. Yan. Kapag okay na, lagay natin siya doon sa upper left. Then, duplicate again. Okay. Right click. Duplicate layer. Okay. Then, drag. Then, select natin pareho. Para dalawa yung maselect. Duplicate layer. Okay. And then, drag ulit. And select natin apat. Right click, duplicate layer, and then drag. Yan. So, meron na tayong apat na two by two and then walong one by one. Ready for printing na siya. E para i-print natin siya, okay, Control P. Yan, para lumabas yung ating uh, settings para dun sa printer. Ayan yung print settings. So, printer settings, click natin yan. Yung gamit ko ditong printer is yung Canon G twenty ten. Yan. So, palitan natin ng papel. Halimbawa, A four yung available natin. Ayan, so makikita niyo malaki. Pwede niyo siyang i-position dun sa upper left, upper right, or dun sa baba, sa kaliwa, sa kanan. Dun ipiprint ni printer yung inyong picture. Okay, so kung gusto niyo palitan ulit, dun ulit tayo sa print settings. Balik natin siya sa four by six. Click OK. At babalik na siya doon sa kanyang four by six. Ganun lang. Then click niyo yung print. And ready to print na yan. Okay? So hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. And magandang araw sa inyong lahat. Thank you!